Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Kasalukuyan ngang binabasa ni Kalingap Val Santos Matubang ang isang message ng pananakot na konektado sa mga sponsors. At sabi nga ni Kalingap Val na kung may reklamo sila ay dapat kasuhan ito sa legal na paraan dahil mali ang pananakot gamit ang social media. Pwede niya na nga daw ito agad maging ebidensya laban sa nagpost. Kaya naman maling-mali ito.
Ah, ay, sa mga bagong bukas ang ating pong live, ito po ay yung grupo ng E-Lovers. E-Lovers!
Sayaw-sayaw, limutin na ang mga problema.
<coughs> Ubo ko ninyo ay.
Indak-indak ating mga paa.
Patapang kayo ay.
Sa tugtugin, tayo ay na.
May kape dyan.
Ang mga kamay ay ikaw ay kaway.
See you in court! Nagagalit kayo kasi di, na rin, di namin kayo binigyan ng pera. Grabe kayo magsalita sa matanda. Di kayo naawa sa matanda. Kasi mukha kayong pera! Grabe kayo magsalita. <laughs> Ha? Uh, ayoko na.
Ang iyong katawan ay igalaw-galaw.
Tapang nyo. No.
Huwag na malungkot, dapat ay magsaya.
Tapang-tapang nyo.
Pagkat ang Team Kalingap ay narito na.
Eh.
Team, team, team Kalingap.
Sige lang, Day. Ha? And uh, to, to na, Tonya Cao Torres. Hindi ako kalaban dito, ha? Pero tutulungan ko sila, sila Tatay Miguel. Sa abot ng aking makakaya. Lahat ng pagbabanta, paratang ninyo, ako ang magdala sa korte. Hindi sila. Sila pipirma lang. Ha? Tutulungan namin sila, ang aming Lingap Foundation Incorporated, Val Santos Matubang. Yung mga banta mo sa social media, tutulong ako. Hindi ako ang kalaban ninyo. Sila. Sila po ang kalaban ninyo. Ako'y mamagitan laang.
Ako'y nag-gather po ng mga evidence, iba't ibang mga spy, yung mga drone dyan naglipana sa ere, mga evidence, data. Uh, pag nakita ko po yung mas matinding uh, ebidensya po na kayo ang naging sanhi kung bakit po itong mga batang ito
Sabi pa nga ni Kalingap Val Santos Matubang na ang mga ganito daw na post na may pananakot sa social media ay pwede daw pumasok sa cybercrime. Baka nga daw puntahan niya pa sila Lolo Miguel at ang tita nila Ate Erica upang isama at i-report itong post na ito na talaga namang alarming dahil meron ng pagbabanta at nakalagay pa sa social media.
gitan laang. Ako'y nag-gather po ng mga evidence, iba't ibang mga spy, yung mga drone dyan naglipana sa ere, mga evidence, data. Uh, pag nakita ko po yung mas matinding uh, ebidensya po na kayo ang naging sanhi kung bakit po itong mga batang ito ay na-brainwash ang utak nila at naging kaaway nung matanda. Humanda kayo. Humanda kayo, ha? Kasi brainwashing yan sa batang... Uh, akala ko ba kayo mga matalino kayo? Huwag kayong mag-post sa social media may pagbabanta sa mga maralitang Pilipino. Mali yon. Gusto mo ng katahimikan? Burahin mo. Sa lalong madaling panahon, pati video ko nakapost doon. Ah, Cybercrime Division ng, ah, baka sa isang araw, nasa R T C tayo. Mali ang ganyang mag-post po na may pagbabanta. Babasahin ko ulit. Dami mo mga naipost dyan. Miss N. Tunyakaw Torres. Silang kaaway mo, hindi ako. <laughs> Ako ay tutulong lang sa kanila.
Pipirma lang sila at ako po ang mag-asikaso at mag-gather ng mga evidence laban sa inyo. Eh anong laban nila? Senior citizen, walang ipin yung isa. Eh sabi mo dito, ay grabe kayo magsalita. Sus! Anong sabi niyo dito mga kalingap po? Ha? Ha? Ay grabe itong pag... Huwag naman gayaan. Pati ipin ni tita, pupudpurin nindo. Uh, wag naman pong...
Maaasahan. Team, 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 team.
Ay, hindi maganda yan.
Tan, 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 tan. Team, team, team Kalinga. Pag
Sa vlog din na ito ay pinaparinggan nga ni Kalingap Val Santos Matubang ang mga tao na nangingialam sa projects ng Kalingap. Alam daw ng Kalingap ang kanilang ginagawa, ngunit may mga tao talaga na binubudol o binibrainwash daw ang mga taong nasa Kalingap upang umalis. Kaya naman nangyari ang sitwasyon kay Ate Erica.
Ay, hindi maganda yan.
Team, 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 team. Tan, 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 tan. Team, team, team Kalinga. Pagtulong sa mahirap ay maaasahan nating makakamtan.
Ay, magandang evening sa ating lahat. Sa magising pa po dyan, good evening.
Yeah, yeah. Team Kalinga.
Yan po, gusto na pong humingi ng tawad itong si Sheila May at Erica. Pero may pumipigil sa kanilang dambuhala. Mayroong leon na pumipigil sa kanila, hawak sa liig. Ano man ang gusto nito, itong dapat niyong gawin. Anong tawag dyan mga kalingap? Kinokontrol nyo ang damdamin nila. Eh, wag ganon. Ah, wag naman ganyan. Eh, gusto lang huminging tawad sa lulo. Pero kinokontrol ninyo, wag niyong gawin yan. Kami ang mga kalaban ninyo, kakasuhan namin kayo. Abay, tinatakot nyo. Huwag niyong takutin yung bata. Gusto na magpakumbaba sa lulo po, humingin tawad at magsisisi, pinipigilan nindo. Ha? Gusto lang humingi ng tawad.
E lumalakas ang loob nila ay, lumakas ang loob na kunin yung kalahating milyon sa Kalingap sapagkat inutusan ninyo. Ay, kunin nyo ang kalahating milyon kay Jun A, kay Kalingap Rab. Inutusan ninyong kunin. Tuloy, nasira ang pangalan nila. Sino may gawa? Kayo. E kung hindi din sa inyo, nakikialam kayo ay. Mga pakialamirang maray. Ay, Jesus! Ay, magandang evening, morning po sa ating lahat. Morning na po. Hello kay uh, uh, Ingo T V, shout out. Ko first.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!